Anong gagawin mo kung sakaling magkaroon ka ng napakaraming pera? O sige na, pag-isipan mo. Kahit kunwari lang, basta try mo. Hindi ko lang isang beses nadinig na may mga nagsasabing kapag nagkapera ako ng madami, bibili ako ng. Ayan, at kung ano-ano na babanggitin. Yung iba, bibili ng madaming sasakyan, madaming pagkain, madaming relos, latest na cellphone, at kung ano-ano pang madami. Basta madami. Pag inisip mo nga naman ng pera, madalas ay direktang naiisip ng tao ay yung mabibili niya sa maraming pera. Pero naisip mo din ba kung sakaling nakabili ka ng maraming kung ano-ano, kung ano ang gagawin mo sa madaming kung ano-ano na yon? Nasabi ko ito kasi kamakailan may nabasa akong article tungkol sa isa sa pinakamayamang tao ngayon. Sa article na yon ay isinaad na yung taong ito na nakabili ng maraming kung anong-ano ay nagbabawas ng gamit dahil nahihirapan na daw siya mag-focus dahil sa dami ng mga ari-arian niya. O, isipin mo nga naman halimbawa, kung marami kang relo, eh palagay ko, isip ka ng isip kung aling relo ang isusuot mo sa araw na yon. Eh papaano pa yung marami ka pa ng ibang bagay? Umaga pa lang eh, ang dami mo ng desisyon na kailangan gawin. Meron din kilalang tao na sikat sa larangan ng teknolohiya na iisang itsura lang ng damit ang suot araw-araw. Marami siyang damit pero iisa ang design. At ang dahilan ay ayaw niyang ma-stress sa kakaisip kung anong damit ang isusuot. Kaya kung akala mo na maganda ang maraming kung ano-ano sa buhay, mukhang sa karanasan ng mga taong ito ay hindi ganoon ang katotohanan. Madalas kasi, mawawalan ka na lang ng tuon sa lalong mahalaga kapag naubos ang panahon mo sa mga bagay na hindi naman dapat sana kumukonsumo ng panahon mo. Sabi nga ng Bible, ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso, sa isang bitag ng mapanira at walang kabuluhang mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Hindi masama ang kayamanan, pero maaari itong makasama kapag mali ang pananaw at attitude natin dito. Kung gagamitin natin ng tama, makabuluhan ito. Pero kung hindi magagamit ng tama, lilikha ito ng mga komplikasyon at problema na magpapahirap sa buhay ng isang tao. Kaya nga tinuturo din sa Biblia na ang pagkakaroon ng sapat ay isa ng malaking biyaya at ang paghahangad ng labis sa maling dahilan ay hindi na nagiging pagpapala. Maganda sa isang tao na mag-isip-isip muna bago humiling ng marami. Mag-isip-isip muna bago isiping ang sakto ay kulang. Kung sa pera ay hindi pare-parehong yayaman, pero pagdating sa paggawa ng makabuluhan, kung talagang nanaisin at ipapanalangin, lahat tayo kayang abutin yan. Kaya, asa ka pa.